Yo, what's up mga paps? For today's video nga pala ay sinet up natin uli itong ating S J Cam G four hundred sa ating harapan ng motor dahil dumating na yung aking uh, camera holder dahil yung una nawala. Hindi ko na malayan kung saan napunta, kaya ito nakakuha tayo uli ng panibago para magamit natin uli itong ating S J Cam G four hundred sa ating biyahe. Kailangan ko rin talaga to sa mga ganitong sitwasyon dahil ako M C Taxi at bumabiyahe ako sa gabi. At ito naman yung kuha natin sa harap, nakalagay lang to sa helmet ko dahil naka half face lang ako, kaya sa side, sa left side ko lang siya nilagay para kahit paano, kahit ako saan lumingon ay pwede natin ma-capture yung mga pangyayari at kaganapan sa kalsada sa ating biyahe. Ito ang kuha ko sa gabi, may kalinawan naman siya lalo sa gabi dahil marami namang mga ilaw na nakakasalubong natin sa daan. Ito naman yung kuha natin sa araw na nakaharap sa akin. At syempre at the same time kuha rin ito ng uh, pag meron tayong pasahero at magiging protection natin kung anumang kaganapan na mangyari sa kalsada. Let's go.